Hello guys, nag-brown out dito sa area namin. Buksan mo nga dyan.
Ha?
Buksan mo nga dyan, lalabas ako. Nag-brown out dito sa amin, biglang nag-brown out sa area. Tagaktak ang pawis ng mga nakatira. Dahil dikit-dikit ang bahay namin dito. Oh, mabuti yung aking alagang ibon ay tahimik lang. Ayan.
Walang nararamdaman.
Hindi niya nararamdaman. Ano ba yung sound nila doon? Parang nakakamulto naman.
Hindi, sila parang parang Leo.
Ha? Ha?
Sila parang Leo.
Oh. <laughs> Ay, nako.
Ako may mga bata sa labas.
Hmm. Ayan. Ayan kami. Labas ang mga ano, na brown out. Wala nang gana electric fan. Labas tayo. Oh, grabe. Walang hiya itong Meralco na ito. Bakit? Kawawa kaming mahirap. Walang solar. Mag-solar na nga tayo.
Sa inyo, sa India nga laban eh. Solar ang gamit nila.
Ikaw ang magbukas.
Iihi ako eh.
Ikaw ang magbukas. Saan ba yan?
Yan, ito, ito, ito. Gamitin mo. Iihi ako.
Maglabas, labas muna ako. At bukas na nga yung gate para ayun. Ah. Sus, Ginoo. Atak pa rin sila, atak. Oh, may signal pa kayo dyan? Wi-Fi? <laughs> Dito na yan, oh, Wi-Fi. Pusang gala yan. Sobrang init. Wala nang electric fan. Oh, Gabin, may electric fan pa kayo dyan? Ha? Gabin, gumagana pa yung electric fan nyo dyan? Opo. <laughs> Weh, di nga. Ano yan, nakasolar kayo? Aba, opo pa rin. Nakasolar, walang ilaw. Walang electric fan. Lang yatong Meralco na ito. Anong nangyari dito? Brown out.
Sa liit ng bahay ay sobrang init, dikit-dikit. O, pag mag-brown out, yun, tagaktak ang pawis. Yan.
Ay, mag-flashlight dito sa akin. Napunde na yung gusto ko. <laughs> Napunde, ayaw na mag-flashlight.
Eh, bakit yan yung isa doon? Magana yun. So, mabuti na lang yung ibon ko, ah, guys, ay relax na relax. Ayan. Wala na pala akong African at saka wala na rin akong parakeets. Kaya kakaktil na lang kasi hindi sila maingay kapag uh, maraming tao. O, brown out lahat.
Parang uulan pa.
Lahat hanggang doon, oh, brown out.
Ah, nagdala ko.
Oh, mag-computer kayo? Libre. Libre lang eh.
Ay, naman doon, oh.
Libre naman.
G T A tayo.
Magdala lang kayo mga pamaypay.
Wala nga kuryente.
O ikaw, nakahubad ka dyan.
Ba? Nakarating ba itong mga ito? Nakahubad na si Amaro. <laughs> Nakabolt na si Amaro. Akala ko nakabolt na.
Sabi niya, no, may kuryente ka dyan, may electric fan. Opo. <laughs> Opo daw.
Opo daw.
<laughs> Lang yun na yung Meralco na ito. Naglabasan yung mga tao. Dahil sa brown out.
Nabasa ng mga tao eh. Ang taas.
Mainit kasi sa loob ng bahay. Ayun.
Nabasa na hanggang taas.
Hanggang taas. Pag magdamag to, hindi magkakuryente. Magdamag din tao sa labas. Ay, nako. Meralco.
Mahirap.
Mag, mag, ano na lang tayo ng solar. Ayan. Para malibang tayo yung ating ano. Nagangata na pala to.
Daming bunga niya.
Yung dragon fruits ko, may bunga na. Pagbunga na ng dragon fruits, marami na ano.
Hindi sila maglalatag o sa labas siya.
<laughs> Wala na. Hanggang dito na lang. Grabe ng brown out. Magbili tayo solar, sunod ng solar. Walang kwenta Meralco. Walang power.
Ito nilalaruin ko sa ano.